Ate J B, nakatanggap po ako ng malaking pera ngayon. Ano po ang dapat kong gawin para hindi po ito maubos agad-agad at hindi po ako magsisi sa huli? Hello mga kaibigan! Magandang araw sa ating lahat. Happy morning everyone! Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so napakaganda ng topic natin pag-usapan ng kaibigan, no? Napakagandang katanungan. Ano ba ang dapat nating gawin sa ating pera? Ayan, so siguro kaibigan, minsan nangyari siguro sa inyo ito, no? Na biglang nakatanggap po tayo ng malaking pera. Yung malaki talaga, no? Yung masasabi natin na first time na mangyari ito sa atin, nakatanggap tayo ng malaking pera or nakatanggap tayo ng bonus, ayan. <laughs> Ayan, so ano bang dapat natin gawin, kaibigan? Before anything else, kaibigan, no? Before natin ito pag-usapan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. So ayun kaibigan, ano pang dapat natin gawin? Alam nyo kaibigan, no, uh, may sasabihin ako, no, uh, iwan ko kung uh, ang araw na ito ay ma-point talaga sa inyo, pero alam ko marami talagang matatamaan, dear friends. Some of us, hindi sa lahat, no? Hindi tayo, hindi naman sa lahat. Some of us, kaibigan, no? Pag tayo ay nakatanggap ng malaking pera, yung malaki talaga, some of us umaasa ng mayaman. Kaibigan, pakinggan niyo po ito. Pag tayo ay nakatanggap ng napakalaking pera, hindi po ibig sabihin na mayaman na tayo, okay? I-change po natin yung mindset natin kasi some of us, no? Uh, hindi na, again, hindi sa lahat. Ha? Ang inisip kasi, ah, mayaman na ako, marami na akong pera, meron akong one million, ayan, di ba? Mayaman na tayo. So, ano nangyayari, kaibigan? Biglang nag-change yung kanilang lifestyle. Ayan, kung noon, kaibigan, kontento na, umiinom ng Nescafe Steak, Nescafe three in one, yung tag eight pesos, nine pesos, or ten pesos. Ngayon, di na po. Doon na sila nagkakape sa labas. Ayan, sa mga Starbucks at sa ano-ano pa, okay. And then, kung noon, kontento lang, um, dito, dito lang sa bahay na, nagluluto, kumakain kasama yung family. Ngayon, hindi na po. Kasi nga, maraming pera, doon na sila kumakain parati sa labas. At ito pa, no? Ayun, noon, okay lang mag-tricycle, mag-jeep, okay lang mausukan, may pollution, okay lang. Ngayon, di na, nakataksi na. Bakit? Kasi nga, ang, ang mindset, ang iniisip, mayaman na kasi nakatanggap ng maraming pera. Well, kaibigan, no? Hindi po ito maganda and this is a very wrong. Hindi po ito tama. Huwag po natin ibahin yung ating lifestyle pag tayo ay nakatanggap ng malaking pera. Ito pa, no, much worse, kaibigan. Yung iba sa atin, pagkatanggap ng, ng malaking pera, mangungutang. Kasi may pandown, mangungutang ng sasakyan. O may pandown payment na. Yan, mangungutang ng kahit ano-ano.
Mga bagong phone, yung mga mamahalin kasi nga may, pan, may pang down payment, no? Hindi naman nila ibibili talaga yung pera nila, baka maubos. Ang kanila, mang, ang sa kanilang, no? Ang inisip na, mangutang ako, total, may pang down payment naman ako. Ayan. At yung iba pa, again, much worse, no? Yung iba, hindi na muna magtatrabaho, panay pasyal kasi maraming pera. Hindi naisip, kaibigan, baka maubos. Hindi talaga, kasi ang iniisip ngayon lang, the present. Hindi iniisip yung future, kaibigan, kung anong mangyayari, maubos ba ang pera o hindi. Which is a very wrong, kaibigan. Katulad ng parati ko sinasabi noon, kaibigan, na pag ikaw, itong gagawin mo, ha? Pag nakatanggap po kayo ng malaking pera instant, okay? Ang una nyo pong gawin, kaibigan, ay kumuha po kayo, no, para i-save nyo. Pera, yung income mo, okay, minus the savings. Ilang beses ko na po itong sinabi. Ayan, kung nakatanggap ka ng one million, uh, kumuha ka ng hundred thousand, two hundred thousand, kahit fifty thousand, i-save mo po. Unahin mo po yung savings bago kayo gumastos, okay? Again, pagkatanggap ng pera, after you receive the money, kumuha ka ng pang-savings, huwag mo itong galawin, okay? Pang-invest mo ito pag may mga good opportunities na darating. And then, after kumuha ka ng savings, kumuha ka rin ng for emergency fund. Ano ba ang emergency fund? Nagawa na natin ito ng video, kaibigan. Yung emergency fund, yung three months or six months worth of your expenses. For example, kaibigan, ang expenses mo buwan-buwan ay twenty thousand pesos. So, yung emergency fund mo, kailangan minimum sixty thousand kasi nga twenty thousand every month. So, three months, kailangan meron kang sixty thousand pesos. Mas maganda, no? six months worth of emergency fund. twenty thousand pesos, tapos six months, so magtabi ka, kaibigan, ng hundred twenty thousand pesos. Very useful po ito. Mapapakinabangan nyo po ito kasi pag hindi natin alam, pag nawala tayo ng trabaho, source of income, may magagamit tayo habang tayo naghahanap ng other sources of income, habang tayo ay mag-apply ng ibang work. So may magagamit tayo through our, uh, using our emergency fund. So kaibigan, again ha, after mo makuha, matanggap yung pera, kumuha ka ng pang-savings mo bago ka gumastos, kunin mo yung pang-emergency fund mo. Ang pangatlo, yung pang-daily expenses nyo po. Okay, ano ba mga daily expenses or monthly expenses, weekly expenses? Bayarin sa ilaw, bayarin sa tubig. Kung nagrerenta ka ng bahay, uh, rent, pangbayad mo sa rent. Yung pamasahe araw-araw. Kung, kung nag-aral yung uh, mga anak mo sa private school, yung pang tuition fee nila, yun yung mga expected natin na expenses po. Ngayon, tatlo na po. Ito, <laughs> tatlo na po ha. Pagkatanggap ng pera, kunin yung pang savings, pang emergency fund, at yung pang expenses, daily expenses or monthly expenses. Yung tatlo, unahin nyo po yun mga kaibigan, please lang. At dong yung natira, yun yung gagamitin mo. So yung kaibigan, siguro sasabihin nyo, Ate J B, eh, paano kung wala nang tira? Bali, kunti na lang talaga ang natira. Kinuha ko na po yung savings, pang emergency fund, pang expenses. Kaunti na lang pong natira, Ate J B, anong gagawin ko?
Wala nang, wala na akong magagastos mo, kaibigan. Kung kaunti na lang natira, disiplinahan mo yung sarili mo, pagkasyahin mo. Kung ano, magkano ang perang natira sa iyo pagkatapos mong kumuha ng for savings, emergency fund, at saka yung expenses mo, pagkasyahin niyo po para sa susunod na sahuran or sa, sa susunod na kikita kayo sa iyong negosyo, pagkasyahin niyo po yung natitira. At kung sabi niyo, Ate J B, hindi talaga magkasya, well, kaibigan, siguro, hindi lang siguro, dapat ka nang magkaroon ng other sources of income. Sipagan mo pa, kailangan mo magsipag talaga, kailangan mo talagang dumiskarte. Okay? Kasi kaibigan, pag nahihirapan ka, sinong tutulong sa'yo? Aasa ka sa ibang tao, mangungutang ka? No, no, that's a very wrong. Kaya kung parang, para bang, ah, nahirapan ka talaga, no, hindi talaga magkasya, masipagan mo pa, dumiskarte ka pa. Try, I mean, do it. Find another ways to have source of income. So, huwag kang magdepende sa isang source of income lang. Kasi ang hirap naman talaga, kaibigan, no? Ito lang solusyon, dear friends. Wag, wag na wag kang uutang. Okay? Kaya nga, parati ko sinasabi, kaibigan, napakahalaga ng pagsisave, pag-ipon ng pera. Kasi hindi natin alam, maubos yung pera natin. Marami mga gastusin. Mayroon pa tayong tinatawag na unexpected expenses. Hindi natin namamalayan yung sasakyan natin, nasira. Ayan, napuputulan tayo ng ilaw. Hindi tayo nakabayad sa kuryente, nagkasakit tayo bigla. O, di ba? Maraming unexpected expenses. Kaya ikaw, matuto ka mag-save, matuto ka mag-ipon, matuto ka maging kuripot. Hindi naman masama maging kuripot, kaibigan. Napakahalaga no ng pera. Ayan, kung wala tayong pera, ah, wala. Mamamatay tayo, kaibigan, kasi halos lahat binibili natin, pagkain, gamot. Ayan, ito lang yung air ang hindi natin binibili, no? Yung hangin. Pero yung iba nga, binibili yung hangin. Yung auntie ko po, bago siya namatay, naka-oxygen po siya. Ang mahal ng oxygen, seven hundred per tank. Maliit, yung malaki, one thousand plus. O, di ba lahat may bayad? Pati, pati oxygen may bayad. Saan ko kukuha kung wala kang savings? Kaya kaibigan, again, this is just a reminder po na pag ikaw ay nakatanggap ng maraming pera, huwag kang umasta na parang mayaman ka. Yung one day millionaire, huwag na huwag po. Ito po ay isang malaking pagkakamali. Marami na ako nakita, kaibigan, no, na, na kasi kahit ikaw, no, siguro naka, nakakita na kayo sa balita, nakarinig kayo ng balita, nanalo sa lotto. Pero isa-isang iglap, nawala ang kanyang pera, pina, yung pinanalo na, nanalo siya sa lotto, nawala yung pera. Bakit? Sugal dito, sugal doon, bigay dito, bigay doon. Kaibigan, it's okay na magbigay, tumulong sa kapwa, pero wag lahat-lahat. Kasi again, na, nagawan ko po, na po ito ng vlog. Pag naman panay tulong ka, ano pang matitira sa'yo?
Tulungan mo mga tao yung deserve na tulungan. And then, huwag ka naman tumulong always na parati ka na lang tutulong, kaibigan. Eh, hindi na sila maghanap ng paraan para, para matulungan ang sarili nila kasi magdedepende sila sa, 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 sa inyo. So, that's wrong also. Again, put limitations pag ikaw tumulong, ha? Pero kaibigan, huwag natin pag-usapan yan kasi yung topic natin ngayon ay ano ang dapat natin gawin pag nakatanggap tayo ng malaking pera. Kaibigan, again, pag nakatanggap ka ng malaking pera, inuulit ko po, huwag kang umasta na parang mayaman ka. Huwag mong ibahin yung lifestyle mo. Kahit na nakatanggap ka ng malaking pera, same pa rin. Kung nagko-commute ka, nakatricycle ka, or same pa rin. Pwede kang sumakay ng taxi isang beses, pwede mo dalhin yung pamilya mo sa mag, uh, magarang restaurant, mamahalin na restaurant, isang beses. Pwede kang magpumasyal kasama yung pamilya mo. Pasyal-pasyal, isang beses. Huwag naman araw-araw. Please, maubos talaga yung pera mo. Again, mag-save ka, mag-ipon ka, savings for the future, for investment. Mag-save ka for emergencyfund para may magagamit ka pag nawalan ka na ng kita, ng trabaho. Okay. And then, yung pera, itabi mo for your daily expenses. Ayan. And then, disiplina sa sarili, maging masinop ka, maging kuripot ka, okay lang yun. Ang dapat walang gawin talaga, kaibigan, no? Mag- may disiplina ka sa iyong sarili. At sabihin mo na rin sa iyong family na magkaroon sila ng disiplina sa kanilang sarili. Dahil walang tutulong sa atin, kaibigan, pag tayo po ay naubusan ng pera. Maghirap tayo. Kung mayroong magtutulong sa atin, siguro isang beses, dalawang beses, hindi po all the time, hindi po habang buhay tutulungan tayo. At meron din iba na tutulungan tayo, papahiramin tayo ng pera, pero may interest. Di malulubog ka sa utang, o di ba? So mahalaga, kaibigan, yung perang na natanggap mo, huwag kang basta-basta gagastos. Gawin mo mga sinabi ni Ate J B at natitiyak ko, kaibigan, hindi ka maghihirap sa future. Ayun mga kaibigan, nasabi ko na po sa inyo, nasagot ko na ang katanungan ng ating kapatid kung anong dapat natin gawin pag tayo ay nakatanggap ng malaking pera. Sana kaibigan, uh, tandaan niyo po yung mga sinabi ni Ate J B at gawin niyo po iyon para hindi kayo maghirap sa future, no? Maganda mag-invest talaga, kaibigan. Pag may pera ka, invest mo sa mga negosyo na sure ka talaga na legal. Ayan, huwag ka namang uh, mag-invest sa hindi ka sure, baka ma-scam ka lang, baka mawala yung pera mo. Okay? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, makakatulong po ito sa inyo. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, parating sinasabi ni Ate J B, hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much, kaibigan, sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.